Kailan nga ba dapat magsimula ng negosyo? Simple lang ang sagot, now. Hi guys, this is Coach Santi once again and welcome to another hindi mo kailangang hintayin na perfect timing. Kasi wala talagang perfect timing. Ang importante, piliin mo yung tamang opportunity at yung right vehicle na magdadala sa'yo papunta sa pangarap mo. Kasi kung mali ang sasakyan na pipiliin mo, baka kahit gaano ka ka-determined, sa maling direksyon ka pa rin mapupunta. Kaya hindi lang basta join dito at join doon. Dapat strategic din. Tanong, ready ka na bang piliin ang vehicle na magdadala sa'yo sa goals mo? Gusto mo bang malaman kung ano ang proven at stable na opportunity na kayang magdala sa'yo papunta sa success? Message me now, baka ito na yung matagal mo nang hinahanap na sagot.